A few moments later.
So, what's up guys? Welcome to my mini channel.
What? Wala kayo daw ako.
<laughs> So, nandito tayo guys sa ano, sa anong tawag dito no? Sa Jbon. Nandito kami sa Jbon sa Daet. Guys, yan. Sarap dito kumain. Masarap dito guys kumain sa Jbon. 100 lang ang hita. Saka ang pitso naman ay 110. 110 ang pitso lang. <laughs> 110 ang pitso. Masarap dito kumain guys. And the rice. So, marami dito kumakain maski maaga. Marami dito kumakain guys. Kaya kumain na kayo dito guys. Kumain na kayo dito. Ba't sawang kainan. Sabaw pa lang guys, ulam na.
One. Buto.
<laughs> Marami dito kain. Marami tayo natin guys. Mga kalahating oras na tayo guys dito.
Okay na.
At nainit. Mamaya ta. Kasama na yun sa ano, sa vlog.
Ulit ka na lang. Hindi mo, oh, para
Wala pa guys.
A few moments later.
Lumagpa ka ulit. Mainit pa yan?
Wala. Wala sa'yo lang. Pakisabaw yung kasama ko lang.
Love.
Guys pala, pakisabaw yung ano. Di palagi, pakisabaw. Sinusugo na naman ako magkuhang ano, sabaw, sabaw guys, sabaw. <laughs> Sabaw, talotal. Wala naman akong sabaw guys. Sinusugo ako ay. Magalit na naman. Wait lang guys.
A few moments later.
At yun nga guys, dumating na ang ating pagkain. Ngayon naman, laki-laki guys. Oh. Sarap siya guys. Kaya kung may budget kayo, dito kayo kumain guys sa ano, Jbon. Uy, sige, sige, sige. Tawalsikan. Tama. <laughs> So, kain muna kami guys. Masarap dito kumain talaga guys. Talagang suabe. Suabe ang kainan. Pantusawa. Ayun, sarap guys oh. Sinamahan pa ng kwan ng kalamansi tsaka chili. Tsaka toyo. Malakas yung toyo. Ay, bata.
What? Bro, what are you talking about, man?
Malakas yung toyo. <laughs> Malakas yung toyo guys. Malakas. <laughs> Urula na. Ay, sala na pati. Ito nga pala guys, chicken oil. Pangpalasa. Pampakulay pala. Pampakulay ng buhay mo. <laughs>
Oh my God! Wow!
Pampakulay ng taong mago.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Kain ba tayo guys? Hindi ko inaasikaso. Oh. Eh, yun, oh, binayaan ako. Wala naman naman ano kayo ni. Hindi talaga kumain itong kasama ko na. Nag-iiba ka na. <laughs>
Vlog mo yan.
Nag-iiba ka na guys. Sa una lang talaga. Wow! <laughs> Yeah.
Wala na yung picture. Ano na? Sold out.
Sold out.
Ano, maaga pa. Sold out. Makakailang rice ka?
So, tatansyahin ko guys, mga 10 rice. 10 rice lang dito. Hindi, wala pang umagahan.
Puro kalahati.
<laughs> Sabi, sipon guys ngayon. Siguro gawa ito guys ng ano, panahon. May sipon na, may ubo pa.
Kain guys, kain. Sarap. Di pa naman. Di pa naman. Matang tayo.
Nice.
Ay, isa pa lang guys. Sandamak. Sandamak na kanin. Ay, magkarabis ka niyan na. Nahalo na.
Na.
Sana, kakarabis ka na kaya. Rabis ni Juan.
What? Bro, what are you talking about, man?
Sa inyo lang.
Sige. Sige.
Di na, sa una lang yan. Sa una lang.
Oh, pwede.
Kaya mo na, mahal-mahal ako ng parang yung ano. Sabi ko, ako na lang ang malagay. Sila lang daw.
What? Kulang ata.
<laughs> Ay, kulang na. Hindi ako makakain kayo ito guys. Pagkulang. <laughs> Ako na pala, lagyan ko na. <laughs> Alagyan ko na.
Nakaot na hiling.
Iba na ang hiling ay. Iba na ang tingin.
Nasaan tayo tayo? Napunta tayo ng labo.
Kuha tayong labo lang.
Labo.
Hmm? Tatapos na tayo yung ano. Kainitan na ano labo. Kainitan. Kaya.
Tunday agit eh.
Agitit lang. Ako na lang agitit.
Magsakat ka naman sa
Ganda sana magpunta doon love. Kaso yung ano. Sarap ng sabaw nila guys. Ulam pa lang. Ay ano, sabaw pa lang. <laughs> Sabaw pa lang, ulam na. Yan. Sala lang eh. Ulam pa lang.
Hindi ko nalalasahan ang chicken nila ngayon.
Ha?
Ang chicken nila.
Ayan, wala.
Iba lasa.
Sa manok. <laughs> Chicken na manok. <laughs>
May Krispy Kreme dun sa daan, sa may sa inyo, sa labo.
Hmm?
May Krispy.
Manok lang lab yun. Hindi ko alam kung may crispy doon. Ang dami nung wala pa. Ano, wala mo.
Wala ba tayo? Wala ba?
Saan tayo?
Ha?
Saan tayo?
Sa Labo, sa Labo. Tapos masimba muna tayo sa langit. Tapos mapunta tayo sa ano, Aguit It. Punta kami guys sa Aguit It. Saka mapuntang munisipyo, simbahan. Kakasal na kami doon. Pero <laughs>
Bakit?
Hmm? Piso? Kahit piso. Hindi ka makakabili ng piso lang. Puno na oh.
Chicken, ano?
Hmm?
Parang
Bye, love.
o bakit? Hindi mo na kinain.
Love na
Ha?
Hindi kayang kainin.
Bili tayong pagkain sa kanila. Dadalhin natin sa ano.
Kaya.
Sa
Hindi tayo makain. Yun lang.
Kasi wala man sila atang lagay.
Plastic.
Kaya sa ano, prito. Mga prito dyan.
Pangit ang lab. Ang hirap ang luto.
Iba-iba man ata. Depende sa ano. Saan ba kita nabili?
Kung papuntang ano, Bagasbas.
Ito, dito na sa may ano. Sarap yun. Ano kinain si ano, maanghang. Hindi na lang tayo.
Sarap talaga yun.
Hindi na lang. Bili tayo. Para may lagayan. Kaso 57.
Plastic na lang tayo ngayon. Ay.
Ano?
<laughs>
Chicken?
Plastic lab.
Chicken nga.
Ah, sakit ng tiyan ko.
Kaso di man ka nagbakal
So yun guys, nakalima akong kanin. Kalimang kanin. <laughs> Kabutugan.
Buto.
<laughs>
Tapos, saan tayong Save More lang, bili tayong ano, chichirya.
Yeah. Ubusin mo yung lab, kaya mo yung ubusin.
Chichirya, kaunti lang. Tayo? Saan tayo?
Ayun guys, tapos na kami magkain. Aga-aga na naman kumain si mga sana. Mabili daw kaming Krispy Queen. What? Mabili kami sa Save More, ano, Save More na chichirya lang. Chichirya, pagkain niya lang. Pagkain niya lang. Ay, pagkain niya guys. <laughs> Sala na. Punta kami kaya guys, Labo, mapasa kami ng ano, munisipyo. Masimba, saka magipot na rin.
Tayo? Busog ka pa? Palimang kanin ako man lang.
Palimang kanin ako guys. Sakit ng tiyan ko. Andito na yung kanin ko, no? Andito na yung kanin ko guys. <laughs> Pag-iinlove na naman. <laughs>
Ano ka kamay mo? Tara na. Hindi ka man CR?
Oh, alis kami guys. Punta kami ano, Krispy Queen, mabiling ano. Krispy Queen, mabili. <laughs> Pagkain mamaya. Oh. Tara. Let's go.
Papunta din sa More.
Ay, duman sa dati lang. Meron na no?
Ay, di mabalik pa tayo?
Yun lang eh. Ay, dito may daan ito. Ha? Iba. Wala na yatang iba dyan na. So guys, papunta na kami sa ano, sa Krispy Queen, mabiling Krispy Queen. <laughs>
Hi vlog,
Hello guys, hanggang dito muna ang aking video. Maabangan nyo, may part 2 yan mamaya. So, i-upload ko yun mamaya. Salamat. God bless.